Hi guys! So ayan, after namin mananghalian, ito naman ang sunod kong gagawin, ang magtiklop ng aking mga nilabhan. Bali, itong damit namin na to ay nilabhan ko nung nakaraan at saka kahapon. So, natuyuan siya ngayon. Yung mga nilabhan ko kahapon, sinamsam ko na rin. Yung mga iba kasi natuyuan, yung mga iba hindi, kaya iniwan ko sa sampay. Pero ngayon, dahil naglaba nga ako ng mga bedsheet, kailangan kong samsamin lahat ang mga damit para maisampay natin yung ating bedsheet. So, ito yung gawain natin ngayon. At syempre, hindi mawawala may batang makulit. Ayan, nakita nyo si Tonton. <laughs> Nakikikuha-kuha din ng damit. Tapos, hila-hila niya ng aking ano, pants. Ayan, nakasiksik siya sa aking legs. So, ganitong gawain namin dito sa bahay. Ay, ang daming labahin, ang daming tupihin. Yan. So, halos araw-araw ganito, halos every 2 days, ganito kadami yung aking tinitiklop na damit. Kasi naglalaba ako ng damit namin, di ba? Every other day, ang damit namin. Yan, kaya ganito kadami ang ating ligpitin. So, ligpit-ligpit lang ako dito ng saglit. At eksakto naman, yung pagligpit ko kanina, dumating pala si Asis. Kaya yan, kaya nakikita nyo, ngayon pa lang kumakain si Asis ng kanyang pananghalian. So, yun. Ganito yung trabaho natin halos araw-araw. Maglaba, magligpit, maglinis ng bahay, mag-alaga ng bata. Yan. At minsan naman, kapag may time ako, lalo kapag si Tonton tulog, ayun, nakakapaglinis ako sa aking garden. First time ni Tonton makakain ng strawberry. May isang hinog sa strawberry. Kinuha ko. Ngayon, try natin pakain kay Tonton. Eh, why? Tingnan natin reaction niya. Pero matamis ang unang bunga ng strawberry natin. Ah, sweet? Ah, kain niya. Magaling kumain ang aking anakis. Delicious, bebe. Delicious. Nako, ayan na. Ayan lang, yan lang, yan lang. Nako, nilamutak, nilamutak, nilamutak. Eat, ah, eat. Eat. Nakain niya yung kalahati. Nilamutak niya yung kalahati. Why? Why? Ha? Why? Delicious? <laughs> Hi guys! Bali, hapon na dito. Mga 6 o'clock na siguro. So, lahat ng nalabhan namin kanina umaga na bedsheet, nailigpit ko na. Tapos yung mga unan. Bali, yung tatlong unan na nilabhan ko, hindi pa masyadong tuyo. Nakalagay dun sa may ano, para may magamit mamaya si Asis. Kasi itong dalawa na nilabhan ko kahapon, natuyuan na siya. So, kahapon at saka kanina, kalahating araw. So, ay, tapos alaga ko, may lagnat na naman si Asher. Akala ko okay na siya kasi kaninang umaga paggising niya, wala na siyang lagnat. Kaya hindi ko pinainom ng paracetamol. Pero kanina, may lagnat na naman. Kaya kailangan painumin ko kahit walang lagnat. Kailangan painumin ko siya ng paracetamol para tuloy-tuloy yung paggaling niya. Kasi kaya ko naman kasi hininto yung paracetamol. Wala siyang lagnat. Bakit ko ka painumin ng paracetamol kung wala siyang lagnat, di ba? So, hindi ko siya pinainom. Kaso kanina after namin kumain ng tanghalian, naku, nagkaano siya, kalagnat habang natutulog. Kaya, mamaya bigyan ko ulit siya ng paracetamol niya. Ayun, medyo napagod ako kasi nga naglaba kami ng bedsheet. Nilabhan ko na rin yung damit namin na pinagbihisan namin kanina. Tapos si Asher, si Tonton, maghapon ako na dalawang bata yung alaga ko. Patulog yung isa, yung isa naman ang, "Mami, yakapin mo ako habang natutulog," sabi ni Asher. Kaya ayun, habang natutulog siya, yakap-yakap ko siya dito. Tapos nung nagising si Tonton, dun ko lang iniwan siya. Pagising na rin siya kanina. Ay, ang hirap kapag may sakit ang bata talaga. Kaya yan, inaantok ako, yung pagod ko maghapon. Ay. Ay, ganun talaga. Buhay nanay. Kailangan. Ay, no, anak ko. No, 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 don't play this one. Give me, give me, give me. Yung ano, yung heat. Ayan. At puntahan natin si Asis na nasa kusina. Tingnan natin kung ano yung kanyang niluluto. Tingnan natin. Ayan! What's our food for today?
Sayote, sayote. <laughs> Squash.
Not squash, this one, zucchini.
Zucchini.
Ginisang zucchini na may patatas. May nag-message. Ay, may nabasa akong comment. Sabi niya, yung ulam daw namin palagi na lang daw may patatas. Dito sa Nepal, guys, ang ulam dito ay palaging may patatas talaga.
Kahit anuman ang gulay, kailangan yung gulay may kasamang patatas. Yan ang nature ng Nepal. Patatas is life. Kaya kung ang ulam namin ay palagi may patatas, yun ay dahil nandito po kami sa Nepal at yun ang nakasanayan nilang ulam dito. Yan. Ready to harvest na yung ating turi. Dapat ngayon ang punta ng tao para mag-harvest ng ating turi. Kaso parang nagkaroon yata ng problema. Kaya sabi nila bukas na lang daw. Brown na brown na siya, oh. Dry na dry na. Kita nyo? Kailangan ng masimulan ang pag-harvest. At para malinis na rin yung dito banda sa aming lahat ng green peas ko, di ba, natabunan? Tapos yung garlic ko, di ba, natabunan din. So, kailangan matanggal na para malinis ko yung garlican at saka yung aking onions. Kasi malalaki na rin yung aking onions. At saka yung garlic, natabunan na sila lahat. Kaya kailangan talaga ma-harvest na to. Pero yun nga, mag-aantay tayo kasi sabi nung nakausap ni Asis na mag-harvest, parang may ginagawa yata sila something. So sabi nila bukas na lang daw. Kaya may isang araw pa. Dalawang tao daw yung hinire ni Asis para mag-harvest nito. So, yan. Salamat naman at umaraw na. Napaka-foggy kaninang umaga pero yun, umaraw ngayong tanghali. Kaya thank you, Lord. At yung mga second set ng aking nilabhan ay matutuyo ngayong araw na to. Nilabhan ko yung isang bedsheet na hindi nalabhan kahapon. Kaya habang inaantay namin yung tao na mag-harvest ng turi namin dyan sa likod, ako naman ay sisimulan ko na yung pagtanggal sa mga turi na tumubo dito sa aking sibuyasan at garlikan para kahit papano paunti-unti ay malinisan ko na rin yung aking garlic kasi talagang natabunan sila at sayang kung hindi sila lumaki. At mag-February na. After tomorrow, February na at kailangan magkaroon sila ng bunga bago, kailan ba ang harvestan ng garlic? March, ganun. So, kailangan malinisan natin to para yung tuloy-tuloy yung pagtubo nila, para yung garlic natin ay mapakinabangan natin sa susunod na mga buwan. Ganon din yung ating sibuyas. Medyo marami ang sibuyas ko, di ba nakita nyo naman dati nung nagtanim ako ng sibuyas. So, medyo madami siya. At kapag ito nagkaroon ng bunga o di kaya yung dahon niya, pwede natin gamitin yung dahon ng sibuyas ng pang-garnish sa ating mga niluluto or sa ating salad. Bagong gising ang aking anakis. Kain tayo ng tinapay, guys. Tamang-tama, dumating si Baya. O, merienda. Ayan! <laughs> Nasa bibig. Ah! <laughs> Kumain sa bibig. May hawak din siya isang buong tinapay eh. Delicious, bebe. Kakain din. Ayan! <laughs> Ang kalat nga lang niya kumain. Merienda sa hapon, tinapay. Ay, sus. Ay. <laughs> Do you want to take it? Huh? And you go wash and eat.
Wait lang this.
That one.
This right in here.
No problem. Because if you're not gonna harvest now, then somebody will take it. You cannot taste our strawberry then. Just go wash and try to eat it.
Mommy, I don't like.
Okay, you go wash. I will give it to Ading. Bulaklak na yung aking orange gumamela. Ang dami na niyang bulaklak, oh. At mataas na rin siya. May bulaklak din siya dun sa taas. Labas kami ng konti ng mga bata. Dito lang sa harap bahay para hindi sila ma-ano sa loob. So, yun guys, nakabalik na ulit kami dito sa bahay at nagbike lang si Asher ng mga ilang ikot. Kami ni Tonton ay sumunod-sunod lang naman. Tapos ayun nga, interesado siya sa aso. Yung anak ni Lucy, yung girlfriend ni Aidan, bali lima ang anak niya, isang babae pa lang anak niya, tapos apat na lalaki. Yung dalawang black kasi, siguradong anak yun ni Aidan kasi kamukha ni Aidan. Pero yung tatlong brown, hindi anak ni Aidan kasi ibang-ibang mukha nila. Iba, hindi kagaya nung dalawang itim. Gusto ni Asher, kaso sabi ko sa kanya, ayaw ni Papa niya na mag-uwi kami ng isa pang tuta. Ewan ko, ayaw ni Asis. Tama na daw si Aidan, sabi niya. Kaya yun, binabantayan niya doon. Nandun kami, yun ang binabantayan niya, binabalik-balikan niya. Sabi ko, hindi kami pwede mag-uwi. Na ano siguro nung ama, yung, kasi nga, ang aso kailangan mo pabakunahan. Kagaya nung nakaraan, pinavaccine namin si Aidan, nakagastos din kami ng 1,000 kasi nga, yung anti-rabies niya, yung anti-poison, at saka yung anti-vitamin D, yung ibinigay ng vet nung nakaraan lang.
Kasi every year may ano, every year may anti-rabies na injection si Aidan, eh, di ba? Nung 6 months siya yung anti-rabies niya. So, after 6 months meron ulit. Tapos last year, tapos itong year na to nga. So, meron na. So, next year ulit yung ano niya, next year ulit yung vaccine niya. Pero yung ano nga lang, every 6 months yung isang injection na anti-poison para maiwas yung dog na ma-poison ba. Nakahiga ako kasi ang sakit ng likod ko. Bit, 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 bit ko si Tonton naglakad doon. Ang sakit ng likod ko kaya humiga ako <laughs> dito sa may sala. Kaya kung nakita nyo guys, nakahilata ako. <laughs> Baka kasi, sabi nila ang tamad-tamad ko naman, ayaw kong maupo, nag-vlog-vlog, nakahiga. <laughs> Sakit kasi ng likod ko. Ganun. Ay, ay, ay. Nakakalakad na siya. Basta may hahawakan siya, nakakalakad na siya. Nagganon. Ayan ah. Oh, nakalipat na siya ng ano. Ayan! Ganda, ganda. Ay, ganda, ganda naman ng ngiti ng baby. So, yun lang. Pahinga-pahinga lang ng konti at ako'y mag-e-edit na. So, i-end ko na rin ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. Bye and God bless us all.